Di ba? Lasing ba? Nakainom ba si Claudine dito? O siguro inisip niya nakakatuwa, pero sa akin hindi.
Uh-huh.
Oo.
Kasi nakita mo naman 'di ba ginagawa ni Gladys, 'di ba?
Eh, ex-senadora, oo.
Inaano na niya, eh, inaano na niya yung mic, oo.
Ibig sabihin, wag dito. Yun ang ibig sabihin.
Yes, oo.
Di ba? Wag dito. Pero talagang ano, pinipilit niyang magsalita. Halatang umiiwas si Gladys Reyes sa issue na ito.
Yes, kasi ayaw niya ng gulo.
Moment niya yan eh. Sabi ni Mama Ogs.
Oo. Wala naman daw gano'n, kasi wala naman daw lumabas yun na write up, eh, na nakialam siya sa mga Barreto sisters.
Pero yan ang pinapalabas kayo ni Claudine. Dalawang beses daw nangyari. Oh, di ba? Pero ito kapatid at saka lumabas daw sa issue, sinabi ni Claudine Barreto na tinawagan niya ngayon si Angelu about sa issue na yon.
Mhm.
Hindi daw sumasagot si Angelu De Leon. Sadya niyang hindi pansinin si Angelu.
I
Pero si Angelu, nilapitan siya, umiwas daw siya.
At
Pero hindi siya pinatulan ni Angelu De Leon.
Angelu De Leon. Welcome to DNA.
Welcome to DNA! May naging na balita kay Claudine Barreto at Angelu De Leon. Pero may sagot si Angelu De Leon dito sa mga, alam mo, negative na talagang binigay at binitawan ni Claudine Barreto sa party ni Gladys Reyes.
Yes. 'Di ba nakita mo yung reaction ni Gladys doon, nagulat din siya tapos tinatanggal niya yung microphone kasi dumediretso ang bibig ni Claudine.
Yes. Pero alam mo, alamin natin ang totoong kwento nito. Panoorin muna natin ang video na ito.
Ayun na nga. Game ka ba doon, Pao? Game ka ba doon? Kung matutuloy ang reunion project natin with Juday and Angelu? No, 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 hindi. Ikaw lang ako, Juday. Walang Angelo.
Walang Angelu.
Yes.
Oo. Oo. Kaya ko sinungaling yun. Kaya naman, okay, alam niyo po,
Halatang umiiwas si Gladys Reyes sa issue na ito.
Yes, kasi ayaw niya ng gulo.
Moment niya yan eh, di ba?
Oo.
Lasing ba? Nakainom ba si Claudine dito?
Hindi naman. Buti nga wala na si Angelu diyan, eh, umalis agad.
Oo nga. Eh yan o. Hindi daw siya suplada. Maldita.
Maldita.
Proud siyang maldita siya.
Nagsasabi lang ako ng totoo. Kahit tatlo lang yun.
Parang iniiwasan na ni Gladys Reyes na mag-comment itong si Claudine.
Oo.
Pero ayaw pa rin tumigil ng oo, di Claudine mag-comment.
Si Claudine, yes.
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 Ayan! Okay. Talaga namang sinabi niya talaga yon.
Mhm.
Di ba? And nagpa-interview itong si Claudine about dun sa pangyayari. Di ba? Kung bakit nga ba ganun siya o may galit siya kay Angelu. Kasi ito kwento kapatid, nag-comment daw kasi itong si Angelu De Leon nung time na may alitan ata o nakaproblema si Jolina Magdangal.
Yes.
O, di ba totoo yun?
Mhm.
Oo, nag-comment siya. Pero nilinaw naman din ngayon na parang sabi ni Mama Ogsa, pero sabi kasi nakialam daw siya, nag-comment daw siya sa mga Barreto sisters na awayan, Pero ang sabi ni Mama Ogs,
Aha. Mhm. Wala naman daw gano'n. Kasi wala naman daw lumabas yun na write-up eh, na nakialam siya sa mga Barreto sisters.
Pero yan ang pinapalabas kayo ni Claudine. Dalawang beses daw nangyari. Oh, di ba? Pero ito kapatid at saka lumabas daw sa issue, sinabi ni Claudine Barreto na tinawagan niya ngayon si Angelu about dun sa issue na yon. Hindi daw sumasagot si Angelu De Leon. So, sino ang may issue? Ganon, di ba?
Pero yung issue na daw yan, matagal na matagal na.
Yes, oo.
Di ba? Bakit inuungkat niya ngayon? At
Bakit? Anong meron at anong gusto niyang palabasin? Yan ang ano ng marami, nananahimik na si Angelu. At nag-post si Angelu De Leon ngayon, di ba? Ang post niya sa kanyang Instagram is, "Forgiveness is grace granted by the Holy Spirit. The Spirit-filled know what it is to forgive faster than others can apologize." Ayan.
Yes.
Nakikita naman na hindi niya pinapatulan.
Ay, oo naman.
Oo.
Saka masaya naman na si Angelu ngayon sa buhay niya ngayon, di ba? Kasi nga, kinasal na siya.
Diba? At saka syempre, ibang level na, at saka tumanda na sila, di ba?
Yes. Oo.
Naka-move on na. Oo.
Sabi nga ni Ogie Diaz, di ba? Sa tanda na nila ngayon at sa tinagal-tagal na nung issue, dapat nagkakapatawaran na.
Yes. Ito pa, di ba? Ang sinabi ni Claudine Barreto, ha? Sinabi niya mismo to.
Sabi, kung wala kang magawa, tumahimik ka na lang, di ba? Ang career mo ang pag-usapan mo, huwag yung career ko. Yun lang ang ano ko. Ang ano ako. Ah, ibig sabihin kung anong klase siyang tao, sinasabi lang niya kung ano yung nasa sa loob niya.
Tao, yes. Okay. Yes.
Kaya ayaw ko siyang makatrabaho. Pero sa opinion ko naman dito, Miss Claudine Barreto, di ba? Kung wala kang magawa, manahimik ka na lang. I mean, ang tagal na na issue to. Di ba? Ba't kailangan mo pa ungkatin sa yes?
At pinagmamalaki pa niya na mismo dun sa event ata ng pelikula nila, di ba? Premiere night ata ito, talagang sinadya niyang hindi pansinin si Angelu. Pero si Angelu, nilapitan siya, umiwas daw siya.
Yes. Matagal na yan. Yan yung For Mistress.
Oo. Etiquette for Mistresses.
Yes, yan. Yan yun.
Yes, oo, 2015.
Eh, ang tagal na yun.
Oo.
Si Kris Aquino yan, di ba? Oh, so, biruin mo yung issue na yan, 2023 na, hindi ka pa ba makamove on?
Yes, oo.
2015 yan.
Yes, oo.
Oh.
Pero hindi siya pinapatulan ng Angelu. Nakikita naman natin dito kung sino yung mas edukada.
Yes.
I'm sorry to say, di ba?
Exactly.
Kasi ayoko ng gulo. Ang sa akin, ang gusto ko talaga yung, syempre, ayusin kung ano yung gusto at hindi yung parang magkagawa ka ng publicity.
Yes. Saka yung sinasabi, ang career mo ang pag-usapan mo, wag yung career ko. That was long, long way. That is 2015 sa 2023. Eh, sino ngayon na napag-uusapan ang career? Di ikaw, kasi nga gumawa ka ngayon ng issue.
Yes.
Bakit? Di ba katatapos lang naman nung ano mo, drama mo sa Channel 7. So, bakit ito na naman yung issue?
Para siguro, mag-ingay ang pangalan kasi alam mo naman na nanahimik. Di ba?
Ah, exactly.
Pero hindi siya pinatulan ni Angelu De Leon.
Angelu De Leon.
Sabi ni Angelu De Leon lang, soon she will try to reach out kay Claudine. Napaka-edukada.
Yes.
Di ba? So, opinion mo ngayon, kapatid, dito kay Claudine.
Yes. Ito, opinion ko lang naman, Miss Claudine Barreto. I have nothing against you. Actually, gustong-gusto kitang artista. Pero dito sa issue na to, I think hindi siya proper na pag-usapan mo yon sa mismong sa anniversary mismo ni Miss Gladys Reyes. So, double celebration yon. 20th wedding anniversary plus yung birthday ni Christoph. Actually, pa-surprise birthday nila yung kay Christoph.
Yes, oo. Pero sa tingin mo ba, isa ito sa mga panira na issue dun sa party? Sa akin, yes.
Ako din.
Oo, siguro iniisip niya nakakatuwa, pero sa akin hindi. Oo.
Kasi nakita mo naman, di ba ginagawa ni Gladys?
Eh, ex-senadora, oo.
Di ba? Inaano na niya eh. Inaano na niya yung mic.
Ibig sabihin, wag dito.
Oo.
Yun ang ibig sabihin, di ba?
Yes. Oo.
Wag dito, pero talagang ano, pinipilit niyang magsalita, di ba? Oo. Ang sa akin lang talaga dito naman, ano, nasa panig ako ni Angelu. I'm sorry to say, gusto ko si Claudine, pero sa ginawa ni Angelu, talagang ano ako sa kanya, saludo ako. Talagang hindi niya pinatulan at talagang tama yung ginagawa niya pagpo-post ng mga Bible verses dun sa kanyang Instagram.
Oo, eh. Di ba? Sa kung may breeding ka, hindi mo party yon. Pumunta ka doon para makipag-celebrate doon sa mag-asawa at sa birthday ng mag-asawa. Ba't ka pa maggagawa ng issue? I think, sino ngayon ang gusto mapag-usapan ng career? Hindi ba ikaw, Miss Claudine Barreto, at hindi si Angelu dahil nananahimik na siya?
Yes, syempre nga nagpa-interview nga si Claudine Barreto, lalo nag-ingay, pero tahimik pa rin si Angelu De Leon. Pero sa laban na ito, hindi laban na, sa issue na ito, <laughs> kay Angelu ako.
Yes. Ako din.
Ayan, anyway, yan po ang aming opinion dito sa kumakalat na balita at ang dahilan kung bakit nga ba may alitan pala yung dalawa.
Yes.
Okay, thank you so much for tuning in.
And we'll see you again soon.
Grabe, kaloka.
Yes.
Hindi makamove on. <laughs> Oo.
Correct. Move on, move on pag may time.